Hello mga kalalabs! May panibagong tips na naman po akong isi-share sa inyo. Pero bago natin tutunghayan yan, kung kayo po ay baguhan dito sa aking page na ito, please don't forget to follow me at pakikalat na rin po ang ating video mga kalalabs kapag ito ay nagustuhan nyo at para marami po tayong matulungan ng mga kapwa natin content creator na nangangailangan din po ng mga gabay dito sa Meta World. So mga kalalabs, ang topic lang natin for today kung paano po natin ma-spread into wider audience na tulungan po tayo na ma-recommend ni Meta ang ating mga content. So ganito lang po ang ating dapat gawin mga kalalabs. Dahil hindi po tayo mga uh, sikat, tayo po ay mga baguhan lang po dito sa Meta World at hindi pa masyado mga engaging ang ating mga content. So hindi po tayo umasa kay algorithm lamang. Dapat po tayo ay nag-help din po sa ating sariling mga content na para ma-recommend ni algorithm. Halimbawa na lang, nag-upload ka po ngayon, may dalawang nagko-comment po sa inyo, dapat natin replyan po kagad yan mga kalalabs dahil para mas maraming mga engagement, maraming like, uh, comments, uh, si algorithm ay makapansin din po ng inyong mga account. Kumbaga, ma-recommend niya, yan yung may tendency na makilala ang ating mga content ng ibang mga content creator. Nang dahil nga po, sa atin lang din po nanggagaling na para ma-recommend ni algorithm. Huwag po tayo tumigil kapag nakikita natin na walang mga views ang ating mga video masyado, kailangan tayo din po ang kikilos. Huwag natin iasa ang algorithm dahil marami po tayong content creator. Kapag once tayo ay masipag, makipag-engage tayo sa ating kapwa content creator. Halimbawa, kung wala masyadong mga comments, makipag-engage po tayo. Magpalitan po tayo sa ating mga kapwa content creator ng mga kalalabs para ang ating mga content na ginawa ay nag-explore. Kumbaga, nag-help si algorithm na ipa-explore sa ibang mga news feeds ang ating mga content. So, ayun po ang dapat natin gagawin mga kalalabs. At higit sa laga, at higit sa lahat, syempre, para mas marami po tayong mga views, mga engaging content or mga entertainment content ang ating, uh, or makaya mga informative content ang ating gagawin para ma-entertain talaga din natin ang ating mga, mga viewers. So mga kalalabs, hindi lang po natin dapat iasa kay algorithm. Tayo mismo at para matulungan din natin ang ating mga content na magkaroon po siya ng, ma mapaangat po siya natin, makaparami tayong followers, mga views, dahil mayroon talagang ibang content creator kapag nakikita na nila na may isa silang video nagbo-boom, titigil na po sila sa kanilang mga ginagawa ang pag-engage sa kapwa natin content creator. Dahil nga po, nagkaroon sila ng maraming views. Ibig sabihin, akala nila nakilala na sila. Yun pala, mga viewers lang. Walang community. Kumbaga, hindi sila nakabelt ng isang community na para magstay ang kanilang mga viewers or mga followers. So, dapat talaga makipag-friendly tayo dito sa Meta World dahil hindi po tayo mga sikat. Mga ordinaryo pa lang po tayo. Kumbaga, gusto pa lang natin pasisikatin ang ating mga content na ginawa or ang ating account at makilala po tayo kung sino po tayo na mga content creator. Dahil tayo nga po ay hindi pa kagandahan ang ating mga content or hindi pa tayo nakagawa talaga ng mga quality content, wag po, wag po tayo magtaka kung ang ating mga videos or ating mga Mga content na ginawa, wala masyadong views, bumaba ang ating views, nang dahil din po sa atin. Tayo lang din po ang may kagagawan kung bakit hindi na natin na, na reach or hindi na lumayo ang ating content nang dahil tumigil din po tayo kung ano na kung ano yung ginagawa natin dati. So, nagpi-feeling famous kaagad mga kalalabs. So, wag po tayong ganyan mga kalalabs kung gusto talaga nating lumago ang ating mga account or makilala po tayo kung sino tayo na as content creator. So, yun talaga ang aking gustong ipahiwatig sa inyo mga kalalabs para ma-spread into wider audience. Hindi po natin kailangan magiging trending content. Kumbaga, ang mahalaga lang, nag-explore ang ating content dahil ang reach talaga natin ang gusto nating ipa-explore para lumayo ang ating mga account or makilala po tayo kung sino tayo as content creator. So, I hope nakatulong mga kalalabs. Yun lang pong topic natin for today. Thank you for watching.